Good morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ayun guys, pupunta tayo dito at bibili tayo ng sampung hanger. Kasi nga po, si Tatay Gimmy nagpapalaba. So ayan, tara, samahan nyo ako. At pupunta tayo dito. So ayan, ayan, at nire-ready na nila yung aking hanger na binili. Ayan.
Malala.
So, kulang po kalahating, mahigit kalahating taon po na hindi tayo nakapagpalaba dahil hindi nga po tayo sumasahod sa YouTube dahil ang aking views ko konti lang. Kaya ngayon si Tatay Gimmy muling nagpapaalala po sa aking YouTube channel. Baka akala nyo po na hack na yung aking channel. Hindi po. Nag, nag, kaya nga muna ako mag-upload dahil nga po hindi po ako sumasahod, anim na buwan na. Kaya anim na buwan na rin po akong hindi nakapagpalaba. So ayan, ngayon dito, ngayon pa lang po tayo magpapalaba kasi nag-ipon muna ako ng aking pagtitinda ng taho para makapagpalaba ako.
Yan, ganun pa rin. Ano, ito na yung nagpulalan.
Kasi hindi ko po kaya maglaba na sarili dahil isa po akong may karamdaman, isa po akong P W D, mild stroke. Okay na po. Kaya nandito tayo, dito tayo bumibili.
Sukli, kuya. So, bibili naman tayo ng sabon.
Pamimigay mo yan, kuya.
Hindi po. Magpapalaba ako ng aking mga damit kasi anim na buwan na ako hindi nakapagpalaba dahil hindi ako sumasahod dahil yung views ko kukunti lang. Kaya guys, kung gusto nyo po makapagbigay tayo ng kung ano-ano ng mga ano, panoorin nyo po yung vlog ko para makayanan natin mamigay. Dahil kung hindi nyo po panonoodin yung aking mga vlog, wala po akong pera, hindi po ako mayaman. Nagbablog lang po ako para sa akin pang maintenance na gamot. So sana panoorin nyo po yung aking mga video at para maging tuloy-tuloy yung ating pamimigay. Magbibigay tayo ng mga relief o kaya pagkain sa mga kabataan na nag-aaral, katulad po ng mga eskwelahan. Sana panoorin nyo po yung aking mga vlog at huwag nyo pong i-skip hanggang dulo. Kumpleto na to.
Oh. Ah, anong ano ko, kuya?
Okay. Tatay Gimmy, Libreng Taho.
Ah, Tatay Gimmy, eh, paano kita?
Opo, sa YouTube.
Sa YouTube.
Hanapin nyo po sa YouTube.
Tatay Gimmy.
Libreng Taho. Ayan guys, papahanap natin yung YouTube channel natin para mahanap ni Sir. Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ah, si Sir ay kabro ko rin pala, guardian din pala. Ah,
Ah, Tatay Gimmy, libre.
taho. Lalabas agad yan. Subscribe.
Ito, ito, ito.
Yan, yan. Yan, subscribe. Ang nakita nyo na, four fifty-one K subscriber. So ayan guys, isa rin natin subscriber si Kuya. Ayan, ako po yan.
Ah, sige, salamat.
So nagpa-subscribe tayo kay Kuya para mapanood po nila yung aking mga upload. Sampung piraso na to.
Oh, sampo.
So ayan, nandito tayo ngayon. Bumili tayo ng hanger at para magpalaba tayo. Dahil anim na buwan na po tayo na hindi nakakapagpalaba at and hindi ako kasi nakakasahod sa aking YouTube dahil yung views ko kukunti lang.
Kaya nag, nag-ano ako ngayon mag-upload kasi baka sabihin ng ating mga viewers na nahack yung aking account. Hindi po nahahack. Busy lang po ako sa aking pag-upload, ay sa aking pag busy lang po ako sa aking pagtitinda ng taho. Kaya di ako nakakapag-upload. Nag-focus muna ako sa pagtitinda para maka-ipon ako ng pambayad paglaba ng aking mga damit. So ngayon tayo, ngayon lang tayo mag-upload ulit para malaman ng ating mga viewers na tayo ay active pa sa YouTube. May chicken, chicken, wala ka chicken. Teka. So ayan si Tatay Gimmy at magpapalaba tayo. Sige.
Ito kuya, magkano ano?
So sa akin mga viewers, support lang po sa vlog ni Tatay Gimmy para maging tuloy-tuloy po tayo sa ating pagbibigay ng libreng taho sa mga kabataan na mag-aaral. Sabi, napakarami po ng ating labahan ngayon dahil anim na buwan na po tayong hindi nakakasahod at anim na buwan na rin po akong hindi nakakapagpalaba.
So si Tatay Gimmy, nagbablog tayo para sa maintenance natin na gamot. Gamot ang kailangan ni Tatay Gimmy na maintenance. So, so guys, uh, lahat po ng aking mga subscriber, sana panoorin nyo po yung vlog ni Tatay Gimmy para maging tuloy-tuloy yung atin pagbibigay ng libreng taho sa mga kabataan na mag-aaral.
Kasi yung June, July, yung iba, ayaw kunin dito. Dito ang linis.
Basta tumira ka ng tubig dito. Maraming tubig.
Uh, meron tayong papaglabahin. Paglabahin natin guys yung isang oh, isang single mom. Papaglabahin natin para makatulong din tayo sa kanya kasi wala siyang trabaho. Eh, walang trabaho yung isang single mom, kaya para makatulong sa kanya, bigyan natin ng trabaho.
Ayan guys, yung isang single mom. Wala kasi siya trabaho, kaya bigyan natin ng trabaho. Ayan, kapaglabahin natin. Kaya para magkaroon,
Paki-add na rin ako sa ano nyo.
para magkaroon siya ng trabaho. Ayan.
Ta Kuya, ba't manigurado ka na hindi marurugma yung pagsasampayan natin sa taas?
Bawal kasi na nakahubad.
Kapag dinamahan kita, hindi ka nagsabi.
Hoy!
Oh. Ayan, si, para siya naggigiot ng palay.
Dami dahil mo namang biniling hanger, Tatay Gimmy.
Tapos yung sabon, hindi ka man lang namalengke ng sabon.
Oh. Bibili tayo, anong,
Wow, maganda pala si Josie, oh. Pag uh, ano, ano.
ayan guys.
Sino nagsabing pangit? Papatay ko.
Ay wag, bawal yon, bawal.
Dito rin sabon, te.
So, anong,
Sabon saka downy.
Tapos,
Kompleto dito ng sabon, ano ba?
ilan,
Ng sabon.
ilan?
Kumuha na nga siya ng tatlo eh. Ilan daw? Sabihin ko naman pag natapos.